Okay, so yun, magandang araw mga kalayas. Bali, ngayong araw na to, ito na talaga yung pinakamasaya kasi nakapagpatanim na kami ng palay. Kasi nung dapat kahapon pa kami makakapag, makakapagpatanim, eh, ang kaso, grabe yung ulan kahapon kaya binaha yung ano namin, yung taniman, kaya hindi kami nakapagpatanim ng palay. So ngayon, ito na. Ah, siguro kung napanood niyo yung unang upload ko, yung nilinis namin yung taniman ng palay, tsaka binunot na namin yung pinunla namin. So ito na, yun na nga sila ngayon, oh. Yun. Bali, pinapataniman na namin sila ng palay ngayon. So, okay. So, let's go. Okay, so yun, bali, pupunta tayo dun sa mga nag tatanim ng palay. Yan, magdadala tayo ng fertilizer. Kasi si Papa yung naglalagay ng fertilizer sa ano to, sa pinagtataniman ng palay. Ang ating mga pala fertilizer ay triple fourteen. Ayan. Ilalagyan natin to kasi dapat pagka bago taniman ng palay, nalagyan na siya ng fertilizer. Yung triple fourteen kasi yung urea, bali pagka medyo mataas na yung palay, saka saka naman ilalagay yon. Sa ngayon ito muna. Yung urea muna ngayon. Yan o. Parang kakaning baboy. Takpan natin kasi naulan. Okay, so let's go na tayo. Ayan si Papa oh. Bali, pinuputik niya talaga yung pagtataniman ng palay para maganda. Ayan si Mama. Tsaka si B-Boy. Saan tayo dadaan? Grabe yung makahiya. Makahiya dito. Kipi-kipi. Kipi-kipi kung tawagin. Yan. Ayan si Papa oh. Ayan sila oh. Yan. Tatanim na rin tayo ng palay. Kasi ano na to? Ah, rinarush to kasi baka mamaya dumating na naman yung masamang panahon. Ayan, kakahiling natin ng araw ay ng ulan. Nasobrahan naman ngayon sa ulan. Dapat uminit na. Yan. Pwede niya, Papa?
Malalim na. Dito. Ayan, ayan sila oh. Nag-hack. Dito na tayo siguro. Dito tayo mag-uumpisa. Ah, short ko. Ito. Si Papa oh. Yan sila oh. Lilipat naman yan sila dito kapag ka. Pakadi ka na! Ayun. Doon tayo mag-uumpisa sa kabila. Si Mama. Tsaka si B-Boy. Okay, so taniman na. Bali doon sa kabila kasi natapos na namin yung kanina. Bali dito na lang. Tsaka pababa pa ulit. Tsaka papunta doon oh. So ano tayo? Siyam. Bali siyam kami na nagtatanim ng palay. Ako yung pinaka batikan. <laughs> Pinaka-veterano magtanim.
Magaling ka eh.
Let's go. Baya si Iner. <laughs> Okay.
Kakasigaw na ko ni Papa. Eh? Kasakit. Papa ka na ka. Magtuloy na magtrabaho. Matanong na kita. Matanong. <laughs> Naglaing kalihila ni Papa. So, ang kalihila. Eh, ito,
Ano siya na uritan? Dapat medyo ano lang. Medyo hindi masyadong dikit-dikit kasi ano to, hybrid. Hybrid. Yung binhi natin.
Ayan si Papa oh. Bali tayo yung pinakamabilis magtanim. Kaya tayong nauna. Let's go. Hmm. Si Papa. Yep. Pasipasan natin to. Para matapos agad. Yan. Yan. Grabe. Nakakapagod. Naging farmers. Ayan, si Papa oh. Sobrang dalog eh.
Yun no. Okay, so break time muna. Break time. Kainan muna. Yeah. And tayo, nanghalian. Yan. Tira natin. Bali na lang tatapusin. Lima. Limang kahon. Yeah. Ah, uh, halian muna tayo. Ano natin. Kasama sa palayan. Yeah. Ubas muna tayo dito.
Kung ano no, i yan.
Sino?
Pati ano ano.
Sa bago.
Ada.
Bago no?
Wala ko makita na kanina. Na bago.
<laughs> Kaya ano tamo to?
Ano sa liit now?
Ah. Ner!
Okay, so pa, laban na ulit. Kasi naka-break time na tayo. Kumain na tayo siguro mga Okay, so yun, bali natapos na yung taniman namin. Ang mga kasama natin, yung mga nagtanim kanina na kasama ko, nagsiuwian na rin sila kasi. Pero sa awa ng Diyos, natapos namin ng ano lang, hanggang alauna lang ng hapon. Bali, hindi naman sila na natapos yung isang araw nila na ano, trabaho. Pero okay na rin yun. Bali, ito, tapos na. Bali, antay na lang natin yung pag siguro sa pag nag ano na tayo, naglinis na ng palay yung damo, pag binunot natin diyan sa dito, pag tumaas na yung mga damo sa ating taniman. Yun na lang siguro ang sunod natin na upload. O sige, yun lang. Maraming salamat.